Hello mga palangga, mag-haul tayo sa ating pinamili sa Ross. Yung Ross mga palangga, hindi yan siya ukay ha. Pero mura yung mga paninda nila tsaka magaganda. So galing kami doon at nag-shopping kami. Kasi nalungkot ako mga palangga ngayong araw ba. Parang, ewan ko, basta nakakaramdam ako lagi. So, niyaya ako ng asawa kong mag-shopping. So, ito mga palangga. Ano siya, may ano ito sa loob, oh. Ayan. So, sige na mga langga, i-haul na, i-try na natin. So, ayan siya mga palangga. Ang ganda ng fit. Ayan. Ang ganda ng pagka-fit niya mga palangga. Tapos, ang second natin na binili ay itong short mga palangga. So, i-try natin. So, ayan mga palangga. Ayan. Maganda siya. Alright. So, ito yung pangatlo mga palangga. Para siyang capri pants. I-try natin. So, ayan siya mga palangga. Hindi ko alam kung maganda ba siya. Parang nagandahan lang ako sa kulay mga palangga. Maganda yung kulay niya. Kaya, kinuha ko. Tapos, ito mga palangga, dahil summer na, mainit na. So, ito siya. Kano ito? 12.99. 12.99 siya mga palangga.
Tapos ito mga palangga, oh. Yan. Ito ay tama lang siya mga palangga. Ito naman ay, how much is this? 12.99 din siya mga palangga. Ano siya? Maganda siya sa likod. Tapos, ang next ay, ipangbahay ko lang naman ito mga palangga. Magandahan lang ako sa design. Ayan. Ang ganda ng design niya. Tsaka malambot yung tela niya mga palangga. So, ang next, ito. Nakyutan din ako dito mga palangga. Mahilig ako sa Hello Kitty. Ito. Try natin. Hey, baby, look. Tinatawanan ako ng asawa ko mga palangga.
I'm looking, baby. I'm looking.
Yan. So, ayan. Ang cute mga palangga, no? Pangbahay ko ito.
Wow. Maganda.
So, yan lang mga palangga. Binilhan ko ng short yung asawa ko kasi ayaw niya magpabili. So, yan lang mga palangga. Titingnan ko yung mga prices mga palangga. Gusto ko yung Ross na ano yun siya mga palangga, shopping center. Mga magaganda yung mga damit nila doon, mura. Tsaka ano. Oops. Okay mga palangga, tapos na tayo mag-haul, magsukat. Titingnan natin yung price. Ito siya mga palangga ay, ang dati niyang price ay
You cooking vegetables?
$10.99, $7.99 na lang. Tapos ito, ang dati niyang price $16.99, $12.99 na lang siya mga palangga, $12.99. Tapos ito naman, ang dati niyang price ay $9. So $5.99 na lang siya mga palangga. Tapos ito naman, Ang dati niyang price ay 10.50. 7.99 na lang siya, mga langga. Ito, ang dati niyang price ay 10.50 din, 7.99 na lang. Tapos ito, mga palangga. Ang dati niyang price ay $15. 7.99 na lang siya. Maganda siya, mga palangga. Para siyang palda tapos meron siyang cycling sa loob. Ano. Tapos ito, nakuha ko lang siya ng 8.99. $16 ang regular price niya. So, 8.99 na lang, mga palangga. Tapos yung asawa ko, ito lang ang binili niya. Short tsaka medyas. Kaya ang asawa ko, mga palangga, gusto ko hindi siya kasama pag nag-shopping ako kasi hindi siya bibili ng damit niya. Kaya ako ang namimili ng damit niya. Ako namimili, mga palangga. So, ayan lang, mga palangga. Lalabhan ko ito, mga palangga. Ganda ito sa katawan. Oh. Malamig siya sa katawan, mga palangga. Ganda ng design niya. So, yun lang, mga palangga, ang ating ganap for today's video. Thank you for watching, mga palangga. Bye-bye!